Takbo chubby lang. Don't forget to like, share, and subscribe. Ano meron dito, bro? <laughs> Erma. Ooh. Sarap mga tropa. Let's go. So ito yung motor ko, Honda Rebel. Ayan yung sa nanay ko. <laughs> Naka Mio I. Tapos yung sa AirPods ko yung naka NMAX. Let's go. Yo, what's up mga tropa? Paalis na kami. Punta kami Antipolo. So kasama ko ngayon mag-ride yung nanay ko tsaka tatay ko. Airmats tsaka sa AirPods. So yun. Have a safe trip. Have a safe ride sa amin. Matagal-tagal na din yung huling rides ng nanay ko. <laughs> Kaya lang kami pupunta na Antipolo kasi papa-bless namin yung mga motor. Yung sa Airmats ko naman napabless na. Yung sa akin, itong Honda Rebel ko tsaka yung sa AirPods ko na NMAX, di pa napapabless yung dalawang motor. So yun talaga yung main reason namin kaya kami pupunta ng Akit Antipolo. Yun, kailangan kasi mapabless yung motor, di ba? Para safe na kada babiyahe, di ba? Para di magkaroon ng kung anumang aberya kada nagra-rides. So dahil matagal-tagal ding hindi nakapag-rides yung nanay ko, takbong pogi lang talaga kami. Takbong chubby lang. Ito ako, ito yung Honda Rebel, let's go. NMAX. <laughs> Kyle, sarap gumising. <laughs> Ayaw pa matulog ha. <laughs> Kapatid ko puyat. Ayaw matulog eh. Pinapatulog ko na maaga eh. Ngayon puyat-puyat siya. Yon, dito na kami sa ano ba to? Congressional ba to? Pa Visayas Ave pala. Yun, medyo naninibago pa yung airmats ko. <laughs> Kanina pa gewang ng gewang eh. Tagal din kasi hindi nagmotor. Pero mamaya-maya makukuha nyo na yan. Ngayon, alalayan lang muna natin sa likod.
Nga pala, sa mga hindi pa, sa mga ngayon pala nakapanood ng videos ko, welcome sa channel natin. Pangalan ng channel natin, Aports. Mga walang sawang nanonood, maraming maraming salamat sa inyo. Don't forget to like, share, and subscribe yung YouTube natin. So let's go. Balikan ko kayo kapag nasa Katipunan na kami. Ano kaya meron dito? Ang daming, daming motor ah. Ano meron dito, bro? Rides ba to? Mukhang rides to ah. Mukhang isang grupo yun. Ang dami nun ah. Videoan natin sila. <laughs> Airpods ko. Airmats. Let's go. Yung mga tropa, Katipunan na kami. Dito na kami sa may Ateneo. Let's go. <clears throat> Buti pa yung nanay ko, galing umiwas sa mga lubog-lubog. <laughs> Ako kanina ko pa sinasalo yung mga butas ah. Alright, pa Marcos Highway na kami mga tropa. Let's go. Family ride! <laughs> First time ko lang makasama magmotor yung airmats ko eh. Kasi matagal ako nasa Vietnam, pero silang dalawa, airpods ko tsaka airmats ko dati, talagang mahilig sila nagmomotor silang dalawa. Let's go! Sakit, ang pupuwing ako. Airmats! Woohoo! Ganda ng NMAX. <laughs> Butas! Kadaming butas eh. Alright!
Bikers! Saan kaya punta na itong mga to? Pag basta linggo talaga, dami kang makikita nagbabike dito. Solid. Mga lalakas sa mga tuhod yung mga yan. Antipolo Hits, Cogeo Marikina. Okay, pakita tayo ng Antipolo. Ito na, puro paahon. Puro paahon na ata ito ah. Okay. Akyatan na. Lakas si kuya, may powers. Napahinto niya yung sasakyan. Alright! Grabe, parang gusto ko rin magbike sa susunod, no? Parang sarap din magbike eh. May group. Up. Alright. Hindi ko po alam kung nasa na kami. <laughs> Ang tagal na naman punta ko sa Antipolo, di ko nga maalala tong daan na to eh.
Alright mga tropa, dito na kami. Napunta namin sa church, tapos tanong namin kung okay na ba dun yung motor, kung pwede na dun. Look at that. Oh, yun, ang dami mga tropa. Pakadami motor. Daming tao mga tropa. Tayo tao ma. Tayo tao ah. Nakakatakot, makulimlim. Oh, matagal-tagal to, oh. Haba ng pila oh. Grabe, ang daming tao. <laughs> Hindi namin alam saan yung dulo ng pila. Patay na. Ito pinakamasaklap mga tropa, umuulan na. Patay tayo dyan.
Ulan na. Ligo. Yo, what's up mga Aports? Wala mga tropa, hindi natin back out kami. Sobrang daming tao. As in, grabe kung nakita nyo naman kanina, di ba? Sobrang dami. Daming magpapabless ng motor. Sobrang daming tao talaga. Siguro abutin kami ng hapon. Kaya yun, may tinurong isa pang simbahan malapit sa amin, isa pang simbahan malapit dito. Tinuro sa amin ng mga nandun nag-aasikaso sa may parking. Nagbe-bless din daw ng motor doon. So sa amin naman, wala nang kaso kung sa Antipolo Church or doon eh. Basta importante sa amin, mabless yung motor. Para hindi rin sayang yung lakad namin ngayon. Kaya ayun, check namin yung isang church or doon sa tinuturo ng isang bystander doon. So alam naman ng airpods ko kung saan yun. So subukan namin puntahan doon. Alright, let's go. Naligaw na ata kami mga tropa. <laughs> Hinanap natin yung isang church malapit dito sa Antipolo. Doon na lang tayo magpapabless. Ayan si Kuya, tinatanong yung tinuturo yung direction kung saan pupunta. Dahil di namin alam. <laughs> Akala ko alam ni Airpods eh. Alright, update na lang namin kayo pag nandun na kami mga tropa. See you. Ayun, dito na ata kami mga tropa. So mga tropa, dito na kami. Ito yung isang church. Mga tropa, pasok daw yung motor doon para mapabless. Alright. Sa atin tatlo na daw to.
Nagmumotor din ako. Ganda naman ng motor niyo. Kasama kayo?
Ito po, tatlo po kami.
Tatlo. Kasama yan. Ang ganda naman ng Honda. Kaya ko to, mababa.
Oo, sir, father,
Baba lang po.
Kaya ko to. Kasal tayo ha. Father Joby, pare ha.
Amen. Lord, thank you very much. May mga kapatid kami. Dapat sa katedral, kaya lang napakaraming tao. Dito sila napunta, Catholic Church din. Immaculate Heart of Mary, bless mo ang mga vehicles, motorcycles. Ang makina huwag masisira. Sa mga long trip, business trip, panghatid, pamamasyal po, safe ang makina. Safe ang magdadrive. Pati yung magiging angkas safe. Walang masisemplang, wala pong mahagip na mga truck, jeep, kotse. Wala silang masasagasaang may buhay, mga hayop o mga tao sa daan. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us day our daily bread, forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen.
Amen.
Our Lady of Antipolo, pray for us. Immaculate Heart of Mary, pray for us. Saint Padre Pio, pray for us. Kayo din, bless ko kayo. Fathers. Vlogger ka ba, brother?
Opo.
Anong pangalan mo sa pag-tinipe ko?
Aports po.
Ha?
Aports.
Aports?
Tropa, binaligtad ko lang po. <laughs>
Ah, tropa ba yun? Ito ba imported?
Local lang po. Local.
Ilang cc to?
500 po.
Ah, di ba pwede na sa ano to?
Expressway po. Ano.
Pwede na sa expressway. Ang sarap ah. Hindi ako marunong eh. Ito ilang speed to?
Pang maliliit po katulad ko.
Ilang speed to? 5, 6, ano ba to?
1 down, 5 up po. 6 gear.
Ngayon ko lang nakita. Ang ganda oh.
Opo. <laughs>
Pwede pala, no? Pwede ka nang pagpagudpud niyan.
Opo.
Pero alam mo, nanonood ako sa YouTube eh. May tiga Cavite. Ito. Kilala ko to eh. Vlogger, mag-asawa.
Opo.
Cavite to Baguio. Ang mura, nagkabarga.
Grabe.
From Cavite, summer sa noon, nagkarga sila ng gas, 90 pesos. Malayo na narating nila.
90 pesos. Tipid ho.
90. Naka Honda Beat. Kasi ito, kilala ko to eh. Nagba-vlogger yun, nakita ko to.
Opo.
Honda Beat. Tumigil somewhere sa Tarlac yata, nagkarga sila. Mga 90 pesos.
Grabe, <laughs> tipid ho. No?
Ingat kayo ha, magmamarilaki ba kayo?
Hindi na po. Uwi na po.
Ah, namasyal lang.
<laughs> Maulan.
O sige, ingat, ingat ha.
Thank you po, Father.
Ingat, ingat. Ay, naku, may donation.
<laughs> Thank you po, Father.
Ano ba to? Ayuda.
Opo.
<laughs> Sakto to sap, thank you.
Ayuda po. <laughs> Ingat po.
Ingat, ingat. Salamat, ingat.
Thank you.
Josie, good morning.
Nagdagdag kami. Ito at Diyos, nagdagdag kami.
Tapos nang i-bless yung motor natin. So magsisimba muna kami ngayon. Makapagpasalamat sa lahat ng mga blessings na na-receive ngayong taon. Kaya yun. Ganda nga ng simbahan nila.
Yung mga tropa, tapos na kami magpa-bless ng motor. Uwi na. Makapagsimba na rin kami. Alright. Successful naman ang pagpapabless natin mga tropa. At nakapagsimba na rin tayo, nakapagpasalamat na tayo sa mga blessings na na-receive natin. So ngayon, uwi na. Kakain muna kami. Tom Goods na. Kulit lang ni Father eh. Mukhang bikers din si ano eh. Mukhang nagmamotor din si Father. Sana mag-subscribe si Father sa YouTube natin. <laughs> Napakasarap na hangin! Sana wag umulan! Alright. Next video pala natin dahil na-reach na natin yung 1,000 kilometers. Actually, ano na to eh? Ano na ba? 1,150 na tayo. Dahil na-reach na natin yung 1,150 kilometers, dapat first 1,000 kasi yung first ano natin, change oil natin. So bukas, Monday, pupunta tayo ng Honda para mapa-change oil tsaka mapa-check tong Honda Rebel natin. So yun yung next vlog natin. Maintenance, kung paano ba natin i-maintain yung Honda Rebel natin. So yun yung next video. So yun mga tropa, kung nakaabot ka sa part na to, maraming maraming salamat sa panonood. Lalo na sa mga walang sawang sumusuporta sa channel natin, na sana ma-monetize na tayo very soon. So yun mga tropa, see you sa susunod na vlog natin. Don't forget to like, share, and subscribe sa YouTube channel natin mga aports. Let's go! Ding linisan to mamaya mga tropa. Alright, we're back at Marcos Highway mga tropa. Woo! Sarap mga tropa, let's go! Tropa, Katipunan na uli kami. OMG! <laughs> Power! <laughs>
Uhoy! Overlooking. Congressional na tayo, mga tropa. Yun mga tropa, maraming maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Nakauwi na kami. So sa mga umabot dito sa part na to, maraming maraming salamat sa pagstay. So hanggang sa susunod na video mga tropa. Don't forget to like, share, and subscribe yung YouTube channel natin mga aports. See you sa susunod na video.